Samantala sa Digos City, Davao del Sur, may isang taong gulang na bata ang namatay nang pasukin daw ng alupihan ang tenga nito. Gaano nga ba kadelikado ang mapasukan ng insekto sa tenga, ilong o bibig? Makakasama natin ang ENT specialist na si Dr. Dominador Garduno III. Magandang gabi po, Doc.
Magandang gabi ho, ma'am.
Doc, bakit may tendency na pumasok ang insekto sa tenga o iba pang parte ng katawan ng tao?
Well, ang insekto ho kasi gusto nila nagtatago sila at naghahanap silang pagkain, ano?
Oo.
So, yung tenga, maliit na lugar siya na tingin nila makakahanap sila ng pagkain. Ang problema, hindi na sila makalabas pag napasok sila dito.
Okay, Doc, gaano kadelikado kapag ang insekto ay pumasok sa loob ng tenga o anumang bahagi ng ating katawan at mangagat ito?
Yung pangangagat ko ang delikado. Pero kung pumasok lang, kunyari sa tenga, kadalasan po kasi yan ipis o kaya mga Langgam, mga ganyan ho.
Langgam.
No? Madali lang ho yan, madaling tanggalin. Pero pag nangagat, yun ho ang problema. No? Pwede ho tayo magkaroon ng infection, staphylococcal infection. Pwede ho yan pumasok at kumakalat.
Oo, okay. Kapag pinasukan po ng insekto, ano po ba ang mainam na first aid dito? Dapat din ba subukan tanggalin ang insekto, Doc?
Okay, wag hong tatanggalin. Kung kunyari pumasok ho talaga yung insekto sa loob ng tenga at bumara siya doon, lunurin niyo ho ng baby oil o kaya mineral oil para mamatay ho kagad yung insekto. Tapos dumaan, pumunta ho kayo kagad sa doktor para patanggal.
Sa ENT.
Sa ENT o kaya sa emergency room po.
Yun, pagka meron ho, yun ang sinabi ni Doc Garduno, sundin po natin. Thank you very much po, Dr.
Thank you.
Garduno. Mapausaping kalusugan, isyong pantahanan at kahit kwentong pambata at kalalakihan, hindi ko palalampasin yan. Kay Susan tayo!
Susan
Susan tayo!
Thank you.